Atasan ng Kamara ang Department of Education na alamin ang mga public schools na may kakayahang tumanggap na mga maapektuhang senior high school students. Ito ay kaugnay ng pahayag ng Commission on Higher Education na hindi natatanggap ng senior high school students sa mga state universities and colleges, maging sa mga local universities and colleges simula school calendar 2024-2025. Itong inahayag ni Congressman Roman Romulo, chairman ng House Committee on Basic Education. Ayon kay Romulo, sa gagawing pagdinig ng komite sa January 15 or 16, dapat matukoy kung ano mga rehiyon at kung ilang mga estudyante sa bawat rehiyon ang apektado para ma-absorb sa senior high school program ng ilang public or private schools. Gusto ring malaman ni Romulo kung 17,000 senior high school students lang ba o higit pa ang maapektuhan. Pakinggan natin si Congressman Roman Romulo.
Yun, doon sa mga lugar po na talagang merong estudyante na nasa SUC, LUC, Senior High School at talagang kailangan nila yung voucher system, sasabihin po natin sa DepEd, i-identify nyo na sa lalong madaling panahon yung DepEd school o yung private school na katabi o malapit dun sa affected SUC, LUC para mapag-aralan po ng magulang kung pwede, saan nila pwedeng ilipat na hindi makakadistorbo po sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa. Ngayon, sa mga talagang maapektuhan po, wag ho kayong mag-aalala, didinigin po natin sa Kongreso po ito at sisiguraduhin po natin na makagawa naman po tayo ng resolusyon ng hakbang para mapangalagaan naman po yung kalidad ng edukasyon at yung edukasyon talaga ng ating mga mag-aaral.
Umapela naman si Romulo sa Parents Teachers Association o PTA na hayaan muna ang Kamara na alamin ang sitwasyon bago ikonsiderang i-defer ang programa kahit ngayon lamang school year 2024-2025. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.